So mga idol, so marubing naman ta mga idol, no? So ah, December four na mga idol, no? So check ta na yung aton di ang area, oh. Dulom-dulom mga idol, no? Hmm? Dulom. So mga idol, ano ni ba mga idol, no? Ang abandoned house na ni mga idol, no? So creepy siya, creepy ni mga idol ang mga ano na di, uh, balay ni mga idol. So ano ta lang, ah, isugdungan lang ta mga idol. <laughs> So budlay na sa kao di ka, ka mga kawatan ni mga idol, no? Yan. Igit man ni mga idol, no? So may gate na di idol niya, hindi na siya kasaka ni mga idol. So malibot naman tayo sa piyak mga idol, ah. La, la. Dulo mga idol. Ah, diri naman to mga idol sa likod balay mga idol, oh. So muna di ang kaladlukan mga idol mo, no. <laughs> Oh, ta mo man di ang lugar ni. Dulom. Mga idol. Oh, wala flashlight mga idol, oh. So so ang ligad nga na videoan ta mga idol, no, dire na di ang sa likod ni nga muna na di ang kaladuka di mga idol. Ah, dire na pirmi ang may nagapakita na da mga idol mo, no. So wala na tato roping sa likod mga idol kay kaladuka na to. So alas dos kuwarenta y singko na mga idol, no. So so nang ligad mga idol, yan nasa babaw na na, no, wala na. So may ara na dyan nang uh, lupakita man kaysa mga idol, no. Subong da mga idol, no. Nang pertahan na permi nagabukas-bukas na da mga idol mo, no. Na, no, na permi nagabukas permi nga ano pertahan. Ito.
So mga idol, so ari naman ta subong sa likod yung mga idol, oh. At ari naman ta di sa likod. Tawo ta na alas dos. Alas dos man alas tres na mga idol, no. So mga idol, no. So amo na yung mga oras mga idol, no. May naga pabatyag na na mga idol, no. So alas tres na mga idol. So yung ligad, no, mga isang Martes lang to, no. So mga alas tres mo to nagabatyag na mga idol, no. So alas tres na mga idol. Ito mga idol, bingo na mga idol. So bingo ka mga idol. Bukas-bukas nga daan nga ito, ito mga idol. La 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 mga idol. Larara na sa mga idol. Kamatamat na bukas mga idol, oh. Wala tao. Alas la. La la la. Idol. Oh. La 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 la. Ano mga idol? Ito. Chikunta na yung Ang tayo mga idol. Ito nakulbaan ko mga idol, oh. Bukas to mga idol, oh. Ito tayo mga idol. Ito ano. Multo lang na. Oo. Ano siya? Yun ang mga idol, no? Wala man eh. Hindi man eh pwede buksan. Wala man eh hangin mga idol, no? Ayun, buksan ni nga. Hangin. Yan. Mga idol. Wala man. Isang tao di. So wala tao di mga idol. So mabalik ta sa atong area mga idol. Baka nga daan di, oh. Magbukas naman sa <laughs> Dulong. Dulong na mga idol, oh. Tukan pa. So king balik ko naman ang ang pertahan mga idol, no. So lang taon tabi kung magbukas sa liwat.
Lulululu. Lulululu. Bukas na mga idol. <laughs> Tuh. Wala mga idol. Bukas mga idol. Kaplanindog bulbul ko mga idol. Kaplanindog bulbul ko mga idol. <laughs> Mga oras na nakapakita na tayo idol. Mga oras na mga nakapakita na. Lalalala. So katuwa ta naman idol. Katuwa ta naman siya. <clears throat> Tayo. Kulbaan daw. Paano mga idol? Ilang? Palaninto bulbul ko mga idol oh. Ha? Lalalala. Ulpi naman na magsara karon. La. Mga idol. Lalalala. Lalalala. Nagagiyot siya, kagiyot. Giyot na mga idol. <laughs> Ta, balik ta, balik ta. Balik ta mga idol. <laughs> Ara sa. Lalalala. Ara sa. Ara sa guro sa sulod. Ara sa, ara sa. Ara sa sulod banyo. Ara. Ara sa sulod banyo mga idol. Sa sulod siya. Ala, ala. Kulbaan. Kulbaan mga idol. Ay, da, diri lang ta. Di na ito magruping mga idol. Diri lang ta maano. So mga idol, diri lang tayo ma-standby. Baan itong daan sa likod mga idol. Lah. Pwede sa, diri lang ta. <laughs> So, diri lang tayo marubing-rubing sa ano. So, pasigawan tong suga mga idol, kulbaan.
Kulbaan to mag-grooving sa likod to. Ito uh, lalindog ang bulbul na. So may mayo pati kay dumasanag-sanag pa. Amo na na di ang problema mga idol kung gabi, no? So kulbaan na di kung gabi mga idol mo, no? O hindi ka magpakulba, multo mo lang na sila. Ang kulbaan mo diya mga idol, ang kawatan, no? O ginasunlog ka na na nila da mga idol, no? Nasunlog ka na na sa mga hindi mo makita. So ayan na mga idol, no? Mga balik ta sa aton nga pwesto mga idol. Standby lang ta di aton sa pwesto to. So ara aton nga pwesto mga idol, no? So ging pasiga ko ng suga daw kay lokol ba gid. So ang gate okay naman na, no? Na sirahan na naman, sarado naman ang gate ni mga idol. So mga manog alas kwatro na mga idol. So mga piyong-piyong tanay mga idol ah. So dire lang ato nga video mga idol. Uh, Tol Adventure, signing off.